Lagyan ng ano guys, mga paminta at saka ahos, bombay, dito didikdikin pang ano ng mga lamasa, no, sa mga ulam. Ito yung ano ginagamit dito, ganyan, dikdik ko. Ito yung pandikdik niya, ganyan dito. Kaya ito na yung finish guys, ganyan. Ayan yung ano niya oh, bangag niya oh, ayan, ayan, yan ang guys. Ayan guys. Hanggang dito lang guys. Maraming salamat sa panonood. God bless inyo lahat yan.